The Bible says, not by works of righteousness which we have done. And I do not care how many thousands of good things you did. That is nothing before God. You do not get saved because of that.
Katotohanan po ang sinabi ng Biblia, mga kababayan, na hindi natin ikaliligtas ang ating mga gawang mabuti, kundi sa pamamagitan ng biyaya tayo ay mga ligtas. Ang uh, mga katagang ito, mga kaibigan, ay hango sa Efeso two eight at saka nine. Basahin po natin ang uh, Efeso two eight at nine, mga kaibigan. Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmalaki. Yan po ang contents po ng Efeso two eight at nine. Mga kababayan, ano po itong binabanggit na biyaya sa talatang ito, mga kaibigan? Ang aking naunawaan po sa Biblia, mga kaibigan, ay ang biyaya na binabanggit sa talatang ito ay ang tamang bautismo, mga kaibigan. Ang tamang bautismo ay tubig na mabubuhos sa kamay at sa noo na may kasamang tamang salita. Yan po ang tamang bautismo, mga kaibigan. Ang bautismo naman na lubog sa tubig ay maling bautismo yan, kaibigan. Yan po ay bautismong tungo sa kamatayan. Ang tamang bautismo na kung saan tayo maliligtas ay ang buhos sa kamay at sa noo na may kasamang tamang salita, mga kaibigan.